Talaga namang naghiyawan, iyakan, talunan at nagbunyi ang mga fanay ng PBB Celebrity Collab Edition sa naging resulta ng katatapos pa lamang na Big Night kung saan tinanghal na big winners ang duo ni Mika Salamanca at Brent Manalo. Habang sumunod naman sa kanila bilang placers sina Will Ashley at Ralph De Leon, Esnyr Ranollo at Charlie Fleming at duo nina River Joseph at AZ Martinez. Nakakakaba talaga sa announcement pa lang dahil nakakaloka rin ang naging resulta na unpredictable talaga. Iba-ibang artista rin at content creators ang present sa naturang event, kaya masasabi mong big time talaga at di ito basta-basta, eh inabangan naman talaga ng madla. Bagamat may mga ilang dissatisfied sa placement ng ilang winners gaya ng Team Chares dahil sila ang inaasahang mananalo talaga, marami naman ang sang-ayon at napa-deserve sa Team Breka. Well, ganun talaga, nasa pasya o boto ng taong bayan din talaga ang kasagutan. Ayan. Sabi ko nga, eh, di ba medyo bet ko naman talaga ang Chares. Pero syempre, ganun talaga, tatanggapin mo kung sino ang nanalo at susuportahan mo at deserve din naman ng Breka ang manalo sila. At talaga naman full support ang mga friends ni Brent ha, at saka ni Mika. Nandun sina Zeinab Harake, nandun sina Benedict Cua, ang mga sikat na mga content creator talaga na nakaabang na sumuporta sa kanya. Siyempre yung mga sidelights dyan after nung big night na yan at nagyakapan sila, sobrang na-miss nila ang isa't isa at masasabi talaga na ang PBB Collab na yan na super, super successful. At dahil nga sa success ng PBB Collab, in-announce na nila kaagad na magkakaroon this year ha, <laughs> hindi next year, magkakaroon ulit ng PBB this year. Kaya naman siguro ay dahil nga sa sobrang success ng PBB, kaya naman susundan na kaagad yan. So, congratulations sa Breka, hindi lang yan ha. Yung ano, yung Big Four na yon, pati yung mga ibang lumabas, ang dami na ring ano, exposure. Kasi kanina napanood ko nga, si Shuvee nag-host sa ano, nag-co-host sa It's Showtime. So parang nagiging favorite siya ni Vice Ganda. Kasi nung una, nag-co-host na rin sila ni Klarisse de Guzman, pangalawang beses niya ito. Tapos yung iba namang mga housemates ay nakikita ko nag-iikot din sa mga guestings nila sa Kapuso at saka sa Kapamilya. So, grabe ang sikat ng PBB Collab. Pero sana nga, pagdating naman ng panibagong season, ay hindi naman sila makalimutan at mabigyan din sila ng break, 'di ba, ng kani-kanilang mga, kumbaga, ay istasyon ng Kapamilya at